Oh, masakit.
Ano masakit?
Yan oh. Uncle. Mag-aapat na taon na to sa ano, sa May.
Mag-apat na taon na, hindi pa rin kayo ma- matahimik dyan sa banyo.
Oo, hindi pa manahimik.
Sige, higa kayo. Yan lang.
Oo, parang damay-damay na eh.
Saan kayo nahihirapan, sir? Pagka naglalakad or ano?
Paglalakad, pag, pag nauuna to,
Paano position? Paano una yun? Paano una?
ba yan, pag nauna kong naapak to, yan, ah, sakit oh. May nararamdaman akong
Pag nauna yung siko, ay ano, yung ano, bukong-bukong.
yung uh, ito, yung buong, yung buong, pag na siya, gano'n, oh, masakit.
Okay. Kaya masakit. Sige. Yeah.
Tapos pag ginagano ko, tapos balik. Kasi ganyan ang sabi ng ano eh, ng chick, dapat para lumakas siya sabi niya.
Ngayon, ayaw.
Ha?
Ngayon, masakit.
Oo, oh, masakit pag ganyan, oh, sakit.
Sige, higa ka. Pag nauna yung pagganto niya, oh, kung pag naglalakad siya pag masakit pag ginaganto niya. Okay. Sana mawala.
Kaya sa trabaho namin, hindi ako makapag-safety. Safety shoe.
Straight niyo po yung paa.
Matigas ka agad eh. Relax. Yung! Yan na. Umadjust na.
Kulang pala.
Saglit lang. Sana tapos na agad. Tingin pantusok, Roy. Titignan ko kung may heel spur bone si sir. Baka meron din eh. Sana wala. Mas masakit kasi to. Yan.
Wala.
Yan.
Wala.
Yan.
Wala.
Yan.
Wala.
Yan.
Wala.
Yan.
Wala.
Okay, good. Pasado sa test, wala. Kasi pag may heel spur bone tayo, pag tinusok, aray! Parang may batong natapakan na ba, nagbabaga.
Pero meron, meron akong ano master, yung ano, yung yung ano sa doktor.
Alin?
Yung parang x-ray dyan, sila. Pakita mo nga.
Yeah.
Asa?
Pakita mo kay master para.
Ayan, dislocate, dislocate yan. Pag ganyan, konti lang dapat ang ano yan. Do, di, di na natin dito para bumaon.
Eh, tingnan mo, marunong silang bumasa sa sabi ko.
Siyempre, master nga.
Araw-araw tayo nakakita ng x-ray. Halos yan yung mata ko. Kahit nakapikit, nakakita na ng x-ray eh.
<laughs> Ayan o, sabi magaling eh.
<laughs> Sa araw-araw. Araw-araw tayong may x-ray na, ano?
Tsaka kahit nasa bahay ako, may mga ganyan ako.
Talagang
Minsan ginagaya namin yung ginagawa mo, ginagaya.
Hinahatak mo. <laughs>
Pina- <laughs> Pinahatak ko minsan mali eh.
Ako. <laughs>
Lalo sumasakit.
Ikaw ang humahatak, lalo sumasakit.
Oh.
O ba't siya hindi naman umaray?
Ewan ko sa kanya. <laughs>
Kasi tama yung ano eh.
Oo, tama siya.
Tama yung position, tama yung timing.
Eh, ang kulit kasi niya eh.
Tama yung timing.
Huwag nyo nga hatakin na ang tigas ng paa niya. Use dito lang mahahatak yan. Wala.
Kaya kasi basta hatak lang. <laughs>
Kailangan talaga, tsaka may hahawak doon para
Hatak lang ako ng hatak.
Oo, dito.
wala makompensate ng mga iba pang mga nerves dyan. May mga na ano kasi dyan. Lalo kung may prostate kayo, may nararamdaman kayo sa prostate, maapektuhan yun pagka may problem kayo ron.
Pero, pero master, wala naman siyang fracture, ano?
Wala, hindi fracture yun. Ano yun?
Hindi fracture. Kasi,
Mild, normal naman yun, umuusog yung talus joint natin. Pag tayo natapilok or na para bang naliay.
oo. Oo.
Umuusog talaga yun kasi siya ang may control ng ganun. Yung madalas kong nababanggit, talus joint ang tawag dun.
Mm.
Siya may control sa ganyan. Pagka namroblema kayo sa ganyan, ibig sabihin nagbago yung posisyon ng talus joint kaya masakit.
Mm. Kaya masakit.
Testing nga sir, i-ganon nyo. Pag meron pa, di higa kayo ulit dyan. Baguhin natin yung posisyon pa.
Meron pa, oh.
Sakit.
Oo, meron pa, oh.
Okay, sige, higa kayo. Usog ka konti, sir. Yan. The same pa rin ang kirot or mahina na?
Mahina na.
Mahina na?
Mahina na.
Pag mahina na, kailangan lang to, may minsan, dalawang araw hanggang tatlo. Kumbaga, yung pinaka-trauma niya. Pero kung the same pa rin at lalong suma, o kaya lalong sumakit, eh, ibig sabihin mali ako. Pero pagka bearable na siya, konti na lang, parang siguro kailangan lang natin ng pahinga kasi syempre, yung pinaka-traumang naiwan, sigurado kayo mahina na.
Pahinga, pahinga yan.
Eh wag na na, okay na to kasi tumunog na kanina eh, baka mapalakas eh.
Mahina na. Oo. Hindi, hindi kamukha ng kanina.
Magchinelas nga kayo, sir. Sige, testingin ko muna. Chinelas kayo, walking kayo. Hirap kayo kamo sa walking eh. Tapos yung gano'n ninyo, yung pinipilipit nyo kanina na ano. Sige nga, pilipitin nyo kung may masakit pa. Hmm. Okay naman o masakit? Wala.
Wala?
Nag-iba na.
Ay, nag-iba na. Kung wala na, siyempre, baka minsan may trauma. three to four days. O, ganun mo nga, stop mo nga. Medyo lakasan mo.
Minsan natatakot ako eh.
Hindi, nandito ko.
<laughs> Ayan.
Babalik ko rin yan. Oh, wala.
Okay.
Pag wala, wala na.
Ayun.
Okay na?
Ayun, oh. Pag na, pag nauna siya. Ito pa, oh. Hindi ko maano, masakit siya, oh.
Sige. Adjust pa natin kung meron pa.
Oh.
Sige. Dapa kayo, sir. Eh, babalik na rin natin yung adjustment.
Ah, baligtad naman na yan eh.
Yan, yan, yan. Nangyari. Please, ano yan? Baka nabubulunan eh, ano nyo.
Tinitwist mo.
Pindutin nyo to. Okay lang?
Okay lang.
Masakit.
Hindi.
Yun.
Ito, yung batok niya naman.
Naramdaman mo yun?
Mm.
Okay. Sige, dyan lang muna, saglit lang. Masahin lang natin ng konti. Kailangan talaga ma-perfect yung balik nun eh. Pag konting-konti na lang natira, sigurado, ano na lang yan. Pahinga lang ng konti. Tapos, finish na. Roy, pahingin bandage, Roy, para mag-grip muna yung ganitong pag-position. Okay, tihaya kayo ulit, sir. Tihaya kayo ulit.
Perfect, ano?
Ah, sige.
Ah.
Hmm. Ano? Maliit na.
Ulit na eh.
Ay, maliit na. Ano na lang.
Ayos na yan. Mawawala na yan.
one, two, two, three days. Ano na yan?
Perfect.
Wash out na yan. Huwag ka lang muna magpaa, baka kasi damay yung pinaka-calcaneus mo. Pag nalamigan kasi yun, huwag ka lang magpaa sa ano.
Simento.
Yun.
Sa semento.
Kasi ito, medyo nagkikreate to ng lamig eh, yung tiles.
Mm-mm.
Hmm. Sige, pilipit mo.
Okay na?
Sana.
Okay na yan.
Siguro ano na lang to. Yung mga
Mm.
Maliit na ba? Maliit na?
malit na yan, lumiit na. Kumbaga sa, alam mo yung ingrown, kumbaga kapag binunot mo siya, yung bang bay, parang baya ba?
Ay, pag maliit. <laughs> Pinaka-trauma lang.
<laughs> Baya yung konti.
Konting-konti na. O, mawawala na talaga yan.
Eh, wala. Wala na yung pagka ganun. Pero kung hindi nagbago, masakit pa rin or lalong nadagdagan yung sakit, ibig sabihin mali ako. Kasi yung tumunog na yun, pagka natapilok ka kasi, mamaga, kunto, humina. Kailangan rest ng konti. Okay?
Oh, very.
Okay.
Sige.